Sabik na nagpunta sa dog pound ng L G U ng San Jacinto, Masbate ang ilang fur parent noong Sabado para magpakain sa walong asong gala na nahuli ng Municipal Agriculture Office. Pero napalitan ng galit dahil patay na ang isa rito matapos maipit ang ulo sa rehas. Pinapapak na rin ito ng sangkatutak na langgam.
Hinuhuli nila tapos hinahayaan nila dun sa kulungan. Buti na lang sana kung hinuli ngayon, bigyan ng pagkain, bigyan ng tubig, alagaan nila dun, okay lang sana yung ganon. Eh kaso nga, hinuhuli, tapos ayun, gutom sa kauhaw yung mga aso.
Hello po, ito po yung sakayan.
Ayon sa uploader ng video, hindi nila ito mapakain at malinisan dahil tumanggi ang caretaker na buksan ang kulungan. Nagpasaklolo na sila sa animal rescuer sa Masbate City, lalo't dalawa sa mga aso ang naghihingalo dahil sa gutom at trauma.
Sinabi niyong day and night, binibigyan ng pagkain, samantalang sinabi po nung mga reporter doon na taga doon na sila po yung nagpapakain at pinapabayaan niyo lang. Napaka-unfair naman po kung magbabayad kami para sa kanila na hindi naman po sila naalagaan ng maayos. Useless po yung pagiging caretaker.
Itinanggi ng caretaker ang paratang at iginiit na makukuha ang mga aso kung tutubusin ng five hundred pesos bawat isa dahil ito ang ordinansa. Pero ipinag-utos ng alkalde na wag nang singilin ang multa kinalaunan.
Duy, Rambo.
If that's the case, I can release na, mga aso, pwede, pwede kong i-release sa kanila yon provided mag-fill up lang sila ng mga form. And kailangan ko ang mga names ng mga individual na willing mag-adopt.
Pero hindi palusot sa reklamong animal cruelty ang caretaker dahil may C C T V footage noong twenty twenty-three ng umano'y hindi makatarungang estilo ng panghuhuli nito ng aso.
Kaluoy-luoy. Nahahadlok siya sa tubig.
Kita sa video kung paano nilalambat ang mga aso sa harap mismo ng fur parent.
Gagamitin po yan, sir, nung Albay um, rescuers po. Pupunta po sila bukas doon sa San Jacinto para mag-file ng complaint tapos makausap din yung mayor.
Nakabalik na sa fur parent ang isa sa limang aso habang gumaling na rin ang dalawa. Nag-ampon ang uploader ng isa habang dadalhin ang tatlong nailigtas sa animal shelter.